Panibagong pakikipagsapalaran na naman tayo dito sa pangalawang dive. At kanuping unang nagpakita. Ayun, gitik. At ito, kanuping pa. Ayun, gitik rin. Maganda at dalawang sunod agad na kanuping. At ito, samaral. Nakatalikod. Ayan, sapul. Ang isdang masarap, makatinik. Magandang sampol sa bahurang ito. At ito, samaral pa. Ayun, gitik. Alatan. Ayun, hindi tinamaan. Ayan, sapul. Oy, alimasag. Malaki. Masarap ang sipit nito. Andyan na naman ang manok, nagpapasaway na naman. Paborito ko nito ang sipit. Kung tawagin dito, Camilo. Ang sipit nito, baliwala sa mga high blood. Matapang. Nanlalaban sa pana ko. Ang taba nito ang nakakatakot sa mga high blood. Kapag nakain ng high blood ang taba nito, sigurado, gitik. Masustansya ito. Tama lang ito sa mga low blood. Gamot ito. Sa sipit pa lang, ulam na. Oy, kupa pa. Good size na. Huli ka. Thank you Lord at nakachamba ng kupa pa. Oy, may bawas na.
Ito, may ahas dagat, ang laki. Tatamaan ko sa bibig. Ayun! Malakas. Nakikipaghilahan sa akin. Hirap ako. Hindi ko mahila palabas. Nakapunit pa. Sayang. Baka nandito sa kabila. Andun nga, kita ang buntot. Kasamuna. Ayun, sa pool. Ay, nakapunit na naman. Andun na. Malaki talaga. Wala, hindi na inabot. Sayang. Oy, may banagan. Kita ang sungot. Good size na ito. Palabasin ko. Sinusungkit lang sa parteng puwet pagpapalabas ng banagan. Ito at lumabas na. Papadampot ko dun sa kasamahan ko para mabidyohan natin ng maganda. Tagal ng kasama ko. Aray, masuot pa. Parang mailap. Ayun. Hindi nahuli. Buti at huminto. Mailap nga. Ando na, papunta na sa malalim. Butat hindi sumuot sa malalim na butas. Damputin mo na. Maganda na ang pwesto. Susuot na lang. Yun, sumandal ang buntot. Huli na ito. Ayun, huli. Butat sumandal yung buntot. Matagal pang makuha. Kumapit sa bato. Ayaw pa sigurong magpakuha. Nahihirapan ang kasama ko. Ayun. Nakuha rin. eight hundred ang kilo ng good size nito. Simulang two up hanggang kalahating kilo. Paglampas kalahating kilo, one to na. At ito, kanuping. Ayun, gitik. Ganito sana ang mga tama, hindi nakakagalaw.
Ops, kupa pa. Good size na. Huli ka. Thank you Lord at nadagdagan pa. At ito may pulang isda. Dumudungaw. Sige, labas pang kunti. Tumalikod pa. Ayaw siguro magpakuha. Ayun, sapol. Ito ang isda na lambingan kung tawagin dito. Masarap ihawin. Ops, lapu-lapo. Ayun, gitik. At ito may kanuping pa. Ayun, gitik rin. Mga gandang klase ang isda dito. Kanuping uli. Ayun, gitik pa. Maganda at karamihan magagandang klaseng isda. At ito, kanuping uli. Ayun, sapol. Balatan ang wala. Aso ang meron. At ito may kanuping pa. Ayun, gitik. Sunod-sunod ang kanuping. Manitis, nasa parteng buhangin. Ayun, gitik. Timbungan or salmonete kung tawagin dito. Oy, balatan! Ay, thank you Lord at nakachamba. At malaki. three fifty. Oy, balatan pa. <laughs> Hay. Nakadalawa na. Malaki rin. three fifty again. At balatan pa uli. At malaki rin. Again three fifty. Thank you Lord at nakatatlong sunod. Sana marami pa. Ito ko pa pa. At bato. <laughs> Batong gumagalaw.
Alimasag ito. Parang bato kung titingnan. Kunin ko muna itong kupapa. Maganda na parte dito sa parteng huli na. Lumabas na ang kupapa at balatan. Kinakain ito guys, itong alimasag na ito. Nakakatakot lang tingnan. Parang robot. Ops, surahan. Ayun, sapul sa mata. Nakaisa man na ihawin. Oy, balatan! At malaki. Kahit hindi na estimatein, kitang-kita naman. three fifty. Thank you ulit Lord at dagdagan pa. At balatan pa uli. Kaya lang nasa butas. Ganito guys, ang mahirap kunin. Kunti lang ang nakalabas. Dito tayo, mahihirapan. Gagamitan ko ito ng teknik. Hiniram ko yung pana ng kasama ko. Tutusukin ko. Sabay dandahan ng hila palabas. Palabas pa lang ito. Hirap tusukin, makunat. Ayun. Sabay dandahan ng hila palabas. Kaunti pa lang kasi nakalabas sa balatan, nakasuot pa yung kalahati. Kailangan dito dandahan lang ang hila para hindi makapunit. Ayan, unti-unting lumalabas. Ang mga balatan kasi, ganitong klase ng balatan, kasya sa maliit na butas. Nahaba ito kapag maliit ang butas para magkasya siya. Ayan na, unti-unti na lumalabas. Sige, hindi pa. Nakialaman itong kasama ko. Huwag na, diskarte ko ito. Makulit, hindi mo kaya yan. Bahala ka, ikaw na nga. Hindi mo sabi kakayanin yan. Kahit magdamag ka ng kahihila dyan, alis at ako. Makulit. Hindi mo kakayanin.
Teknikan lang ang pagkuha ng ganyan. Kapag ang kalahati ay nakasuot pa sa bato. Ano, kinaya mo? Wala, di mo kaya yan. Ako at kanin. Ito, panoodin mo kung paano ko palabasin. Ito guys, dandahan lang ang hila ko. Nakaalalay lang. Paglalaksan ng hila, mapupunit. Hindi na tuloy natutukan ng video. Ah, mangingialam pa na. Haya pa ang kamay, huwag mo, manood ka na lang. Ayan na. Lumalabas na. Sige. Uh, unti pa. Unti pang iri. Um, unti pa. Iri pang isa. Um, oh, nakalabas rin. Whew. Whew. Pagod mag-iri. Ay hamal yan. Pinahirapan ako ng isang balata na ito. Malaki pala yun. Thank you ulit Lord at nadagdagan pa. At ito may kupa pa. Good size na rin ito. Huli ka. Yan guys, at maakyat na rin ako sa bangka. Maraming salamat ulit sa inyong panonood. Guys, ayos pa man ang pangalawang dive. Nakachamba ng isang balagan. Nakachamba rin ng mga balatan. Pauwi na rin kami. May balatan ka?
Wala lamang.